Dito po tayo ngayon sa Basud. Kung saan naghahanap po tayo ng mga karapat-dapat pong tulungan. O kasama po natin ngayon si Kuya Rich. Kasama po natin ngayon. Pares po kami naghahanap ng matutulungan, mga beneficiaries. O ayan po, andito po kami. Papasok na po ito. Hindi ko po alam kung saan po ito, magtatanong-tanong po tayo kung kung meron po ba dito ano, matutulungan na kaya mga dalaga, binata na di na nakapag-aral kasi ah, tawag dito, di mas inuuna yung paghahanap buhay, pagtustos sa kanilang pang-araw-araw. So ayun po, naghahanap po tayo dito. Ayun, dito na po tayo. Magtatanong-tanong po tayo kung ano po, kung kung may ano po dito, may daan kasi naliligaw na tayo eh. Hindi po natin alam kung saan na po ba ito patungo. <laughs> Kung saan papunta. So matanong tayo dito. Ayan, si ate tanong natin. Hello.
Hello po.
May ano ba dito? May naliligaw na kasi kami. Naghahanap kasi kami ng matutulungan, ng pwedeng ano, ah, matulungan pang pinansyal man, kung hindi man pang pinansyal, pang school or pabahay. May ano pa ba dito? May daan pa papunta dun sa dulo?
Ay, wala na po diyan.
Wala na dyan?
Bahay, yun na lang po talaga ang last na bahay diyan.
Ayun ang last na bahay.
Opo.
Anong lugar na to pala? Ay, anong barangay?
Baktas po.
Baktas Basud pa din to. Ah, okay. So, naghahanap pa kasi kami ng matutulungan na karapat-dapat. May ano ka ba? May alam ka ba dito mga bahay na sira-sira or mga dalagang o binata na wala na kakayanan makapag-aral kasi mas inuuna nila yung paghahanap buhay. May alam ka ba?
Hmm, wala ko na po.
Wala na. So, bahay mo ba to? Bahay niyo to?
Hindi po.
Hindi. Kanino pang bahay?
Sa dati ko pong kaklase.
So, hindi mo talaga to bahay?
Hindi po.
Pero nagdidilig ka sa, sa bakuran nila, sa labasan.
Ah.
Nakita po natin siya na nagdidilig sa labas. Ako nga pala si, ano, si J J Kalingap, Kalingap J J. So, yun, kung hindi niyo mo alam, kila Kuya Val yung mga nagtutulong sa mahirap. Lingap sa mahirap. Ayan. Alam mo ba yun?
Hmm.
Napapanood mo ba sila? Sila Kuya Val, Kalingap Rab, yan.
Opo, napapanood ko po sila.
Napapanood mo sila?
Tas kaibigan ko din po yung isa po nilang matulungan po.
Ah, kaibigan mo yun.
Opo.
Sino? Sino dun?
Si Josephine po.
Ah, yung may anim na magkakapatid.
Opo.
Ah, okay. Bago lang pa naman yun na na-vlog nila Kalingap Rab. O, kaibigan ka pala, sakto. Ah, sakto pala na nakita po natin si... Ano nga pangalan mo?
Charmaine po.
Ayun si Charmaine. Dito po si Charmaine sa bahay ng kaibigan mo. Ba't wala kang, wala kang bang bahay?
Ano po, na sa lola ko lang po.
Sa lola mo lang ikaw?
Opo.
Ah, edi nag-ano ka lang dito sa bahay ng...
Naglalaba po.
Naglalaba ka lang dito.
Hmm, para?
Para po ano po, may panggastos po, pang araw-araw.
So, naglalaba ka lang ngayon?
Opo.
Tapos nagdidilig ka din? Tapos
Tas sayang po yung tubig 'pag nag-aano.
anong ginagawa mo? Nag, nagdidilig ka tapos naglalaba? Ba't pinag, grabe naman siya, nagsasabay mo.
Hindi po, ano, nagkuha po ako ng ano, ng pinagbanlawan ko.
Ah, okay. So nagtitipid ka sa tubig. Ah, nagtitipid po pala siya sa tubig.
Opo.
So babalik ka din din pagkatapos mo niyan?
Opo.
Hmm. So okay lang ba na ano, na kinakausap kita habang may ginagawa ka ngayon? Okay lang.
Hmm, ayos lang po.
Ayan po si, ayan po si Sharmaine. Nagdidilig po ng halaman habang naglalaba po mga kalingap. Isa na siya sa hinahanap po natin ngayong araw kasi po sobrang haba na po ng, ng biyahe natin from Vinzons to Basud para lang po maglingap, para makuha po ng matutulungan. Isa sa hinahanap po natin. Sakto po, hindi po niya ito bahay. Bahay lang po ng kaibigan, naglalabada lang po. Sige. Ito na po si ano, si Sharmaine. Naglalaba na po siya. Ayan.
Hmm, upo ka po muna.
Okay lang ba nandito ako?
Opo.
Sige. Ay grabe. Napakabait pala nito ni Sharmaine. Inofferan po tayo ng upuan. Ayan na yung ano, yung ginagawa mo sa araw-araw.
Ano lang po, ng sa isang week po, ano po, dalawang beses.
Hmm, dalawang beses sa isang araw. Ay, sa isang week pala. Magkano ang ano, ang ang per laba mo?
Ano po, tas buwanan po.
Ah, buwanan ang ano sa'yo.
Two five po.
Ah, one, two, five, one, one. Hmm, okay. Ilang taon ka na pala?
Fifteen po.
Oh, fifteen, fifteen years old. So, nag-aaral ka pa rin?
Opo, sa Basud.
Sa Basud. Ah, ano, high senior, senior high school ka na?
Opo.
Anong kukunin mo na ano, strand?
Ano, automotive T B L.
Ah, T V L.
Ah, mga automotive po.
Hmm. Nasaan pala mga magulang mo?
Ano po? Ang alam ko lang po, yung papa ko po nasa CamSur, tas yung ano ko po, yung mama ko po nasa Manila po.
Hmm.
Pero po hindi ko na po sila nakikita since four years old po ako.
Four, four years old?
Opo.
Tapos ilang taon ka na ngayon?
Fifteen po.
E di bale eleven years mo na silang hindi nakakasama?
Opo.
Grabe, sobrang tagal na po.
Bakit? Ano, ano ba sila? Naghiwalay?
Ano po, hindi ko pa po din alam yung reason nila kung ba't sila kung ba't nila kami iniwan ng kapatid ko. Dalawa pa lang po kasi kami nun.
Mm. Hmm. Pang-ilan ka ba sa ano? Pag, ah, ikaw ang pinakapanganay.
Panganay po.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po. Dal yung isa po, yung papa ko po kinuha niya kinuha niya po tas ang alam lang po namin pinaampon po niya.
Nasaan yung dalawa? Hmm. Oo, pinaampon.
Tas yung isa po nandiyan po sa lola ko, yung isang lalaki po.
Ah, lalaki na lang yung natira.
Opo.
So bakit nandito ka sa bahay ng kapatid, ay ng kaibigan mo, hindi sa bahay ng lola mo?
Kasi po hindi po kami nag ano, nagkakasundo ng tita ko.
Ah, so may tita ka na nakatira din dun sa lola mo?
Hindi po siya nakatira dun, parang nabisita po siya tas para pong ano binabawalan niya po ako.
Ah, okay.
Tas po kung ano-ano pong sinasabi niya.
Sa'yo?
Opo.
Ano yung ano, reason kung ba't hindi ka dun tumitira? Kasi tumitira ka sa, sa kaibigan mo na hindi mo naman kadugo, di ba? Hindi mo kamag-anak.
Nung ano po, nung nakaraan po nung una, nung nandun po yung dalawa kong tita nag-uusap po kami.
<clears throat>
Mapunta po ako ng ano, say ano sa sa Matnog po, kasi po nung nakaraan dun pa po ako nakatira.
Hmm.
Kasi po may sayawan dun, gusto ko lang po magpunta.
Hmm.
Tapos po sinabihan sinabihan po nila ako, ano, "Di sana mabuntis ka na lang," sabi niya. Para daw po alam ko na lang alam ko na daw po yung buhay ng ano, may asawa.
Oo. Oo.
Samantalang po hindi naman nga po ako nag-aano.
Hindi naman ganun yung ano, yung pakay mo, ba't pumunta ka dun?
Opo.
Sino kasama mo ba? Pag ano, pag pumupunta sa mga ganong ano,
Ano po, mga kaibigan lang din po.
kaibigan?
Nagpunta po kasi dun yung isa ko pa pong kaibigan.
Baka kasi ano, tawag dito, concern lang ata sila kasi yung edad mo kasi bata pa, di ba?
Ano po yun, since ano pa po since hindi pa po nagpa-pandemic ganun na po yun.
Hmm.
Ewan ko po kung bakit galit.
Yung bakit ganun ang ano.
Opo.
Pero nabanggit mo kanina sa akin na ano, na matagal ka, na, matagal ka na ba dito? Matagal ka na dito sa ano, nakatira?
Nung nung ano po, nung grade nine po ako dito po.
Grade nine. So grade ka, incoming grade ano ka na ngayong pasukan?
Grade eleven po.
O, hindi mag-isang taon ka na dito sa ano, bahay ng kaibigan mo?
Hindi man po totally kasi po nagtira din po kala Josephine.
<clears throat> Ah, kila Josephine ka talaga nagtira. Ang bait pala nila Josephine.
Opo. Yung mama niya po nagbayad po na dun ako na.
Kung hindi niyo po kilala si Josephine, si Josephine po yung na- na-vlog po ni Kalingap Rab, na scout po ni Kuya Rich Falcon. Sila po yung anim na magkakapatid na natulungan po ni Kalingap Rab.
Na nabigyan po ng <clears throat> suporta at nabigyan ng ano ng pang-financial at pang-grocery po. So baka ito na po yung ano, for sure ito na po yung way para po makita po ni Kalingap Rab dito si Sharmaine, di ba?
Hmm.
Sharmaine na isa rin po sa karapat dapat matulungan po. Katulad po ng best friend niya, best friend po si Josephine, di ba? Si Josephine. Ah, kumusta naman yung ano, yung ah, ano mo dito, buhay mo dito sa bahay ng kaibigan mo? Kasi almost one year ka na dito, di ba?
Hmm, ano po, ayos lang po, masaya po kasi po tinuturing po nila akong ano, kapamilya po.
Wow, grabe. Grabe po mga kalingap. Buti na lang po may maganda pong loob na uh, kup-kup po kay, ano, kay Sharmaine sa kabila ng ano, paghihirap niya po sa buhay. Grabe. Ano pa lang po siya, sixteen years old, di ba?
fifteen.
Ay, fifteen years old po. Pero naghahanap buhay po siya para pantustos sa sarili. Kumusta naman yung ano, ah, um, pakikitungo mo sa nanay tatay mo? May communication pa ba kayo?
Wala na po. Since four years old po hindi ko po talaga sila nakausap.
Kahit pantustos sa'yo sa pambuwanan, araw-araw?
Wala po. Yung papa ko po nakausap ko po, last pa po nung grade five pa po ako nun.
Mm.
Tas hindi na po naulit.
Ang tagal no, grade five tapos magsi-senior high ka naman.
Hmm, ni kamusta po, wala po sila.
Hmm, grabe. Kumusta yung ano eh, pakikitungo mo or feelings mo sa kanila? Ano ba, may ano, may hinanakit?
Ano po, wala man po.
Wala.
Sig kasi po siguro naman po 'pag ano po na 'pag kinausap po ako nila tas nalaman ko po yung reason, siguro naman po maiintindihan ko.
Hindi. Napakabait naman pong bata ni Sharmaine, grabe. Grabe po pala si ano, Sharmaine. Hindi po nagtatanim ng galit sa sa kanyang magulang.
Minsan din po nakakaramdam din po ng lungkot kasi po lalo na po 'pag ano, ng may nakikita po akong buo yung family, gano'n.
Hmm.
Tapos lalo na po nung moving up ko, ano lang po, wala po talaga sa'kin pumunta.
Grabe. Sino yung nagtaas sa'yo? Di ba moving up ceremony yun?
Ano po, si ano po, yung si tita po.
Tita mo yung...
Yan po, sa mama po ng kaklase ko po.
Ay, oo. Kaya hindi mo pa pala kamag-anak. Kala ko kamag-anak mo na.
Hmm po.
Grabe po. Kung ako, parang ako, kung ako yung nasa sitwasyon, parang malulungkot ako sobra. Kasi moving up ceremony yun eh. Parang yun bagay yung ano, pinaka mahalagang ano, event sa ating buhay, di ba?
Hmm.
Na kailangan ano, bigyan ng pansin o pagtuunan ng pansin?
Yung lola ko po sana gusto po magpunta pero po yung tita ko, ano po isinama po si lola sa Vinzons.
Hmm. Hmm. Hindi ka naman naghihinanakit sa mga ganong ano, pangyayari or event sa buhay mo?
Nag-aano po, naghihinanakit po. Kasi po ano po, eh, lalo na po dun sa moving up, ano po yun mahirap po na ano, maka-moving up po tapos wala man lang po sa'kin nagsamang ako iiyak tapos iba iba pa pong tao ang nag-ano sa akin, nagpunta po, nag-akyat sa akin.
Hmm. Hmm. Pero okey lang yun. Buti na-overcome mo yung ganong senaryo sa buhay mo.
Ilang beses na po yun na ano po, may mahalaga pong araw ta's wala lang po, parang wala lang po sa kanila.
Hmm. Hmm.
'Pag na-meeting po sa school ako lang din po, sarili ko lang din po.
Hmm. Siyempre sa school may ano din, may mga expense din kapag na-meeting, di ba? May mga project.
Hmm.
Paano yun? Paano mo nagagawan ng solusyon yun?
Ano Naglalaba po ako, gaya po din po nung sa moving up, ano po ng nung nagtat nag dun po sa labada ko, dun lang po ako nagkuha po ng ano po, ng pambayad ko po lahat.
Hmm.
Sa lahat po yung sa moving up ako lang din po ang nagbayad.
Hmm. Grabe. Kinaya mo yun? Grabe naman, nakakala nakakalungkot yung pangyayari sa buhay mo. Pero nagagawa mo pa rin maging malakas o positive sa buhay. Saan ka nagkukuha ng lakas ng loob para sabihin yang mga yan?
Hmm.
Yung
Ano po na nagagawa ko din po ito kasi po may pangarap man din po ako. Gusto ko pong makatapos. Kasi po 'pag nakatapos po ako, mas magaan po ang ano ko, buhay ko 'pag nakatapos ako makakahanap po ako ng magandang trabaho. Tapos po napapanood ko din po yung sa Kalingap Angels kila Kuya Rab si Dara po.
Oh, nakapanood mo yun?
Opo.
Si Dara, ah, kilala mo pala si Dara. Saan, may ano ba kayo, may magkaibigan ba kayo o
Mm, wa ano po hindi naman po. Kaso lang po 'pag nagpapanood po sila Josephine po, ng sabi ko po ano ng panoodin natin si Dara kasi po nung nakasama po nila yun sa ano, sa eco model po nila, ano po ng kami po nagtulong-tulong po kaming mag-ano, ng paggawa po nung Nung costume ni Josephine, dun ko lang din po siya na ano, nakilala.
Hmm. Wow. Hmm.
Actually po, gusto ko din po maging kagaya ni Ga- ni Dara po na ano po, na may maganda na pong buhay, may maganda pong bahay, tapos po nakakapag-aral po ng maayos nang wala po siyang iniisip na kung ano pa kasi po, ano, maganda na po yung buhay niya.
Wow. Hmm. Dahil yun sa Kalingap. Okay. Dahil hindi pa, ito na yung simula, ano natin, ilalapit natin to kay Kalingap Rab na yung kwento ng buhay. Kasi sobrang ano eh, kar- karapat dapat kang tulungan. Kasi yan, katulad mo, katulad ni Dara, natagpuan din siya na, din katulad mo, yan, para lang makapag, parang ma- makapagpundar sa sarili, di ba? Sobrang bata mo pa pero grabe ka, nagtatrabaho ka na para sa sarili mo. Imbis na mag-aral lang, pagpokusan yung pag-aaral, di ba? Nariyan ka sa bahay ng kaibigan mo para maglabada. Ayun po, mga kalingap, naglalabada po si, si, si ano, Sharmaine. Ayan. Kaya po, isa po ito sa ano po, karapat dapat din po matulungan. Saka po pwede po siya sa Kalingap Angels, so, di ba? Kalingap Angels Batch two. Siguro po, ano po ito si ano. Mahilig din, mahilig ka ba sa ano, mga, ano, mga makeup, makeup, sa fashion show, ganun?
Opo. <chuckles> Nakita ko po si Dara, para po siya, ano po, para po ko po siyang iniidolo, ganun po.
Wow, iniidolo mo si Dara ngayon. Kasi grabe, di ba? Grabe yung aurahan niya. <laughs> Gra-
Hmm. Actually po, ano po, kami po ni Josephine, ano po, na gustong-gusto po namin ng makeup.
Hmm. Hmm.
Nung eco model niya po, ako po nun ang nag-makeup.
Ay, oh, ikaw model ni Dara?
Ni ano po, ni Josephine.
Ni Josephine? Ah, okay. Tapos andun din si Dara that time.
Opo.
Wow, grabe. So magkakalapit talaga talaga kayo. Bagay, nasa Basud kasi kayo. Pero grabe, napaka small world po. Ano bang ano, anong pangarap mo sa buhay? Anong gusto mong maging sa future?
Ano po, chef po.
Chef ang gusto mo?
Opo.
Parang ang layo din sa pagiging <laughs> makeup artist.
Ano po, kas, ano po, kung, kasi po ngayon pong senior high school, ang kukunin ko po is ano po, ng automotive po.
Ano yung automotive?
Tapos, yung sa mga makina po.
Hmm.
Tas po, pag nag-college po, if sakali po ng makuha po ako ng mechanical engineering. Kasi po, kung mag-chef po ako, wala po dyan sa Basud ng ano, ng bread and pastry.
Wow.
Tapos, ano po, ng malaki din po yung gagastusin po kung ako lang din po ang ano, sakali lang ako lang din po magsusuporta sa sarili ko, malaki din po ang gastusin sa pag-aano po, chef po mag
Hmm.
Kaya po mas pinili ko na lang po na ano, mag-automotive kasi po kung ano po, ano yung sa home economics po ako, kung malipat po ako ng Daet mahi ano po, mahirap po pang pamasahe araw-araw, gano'n po. Yung Basud po puwede lang pong lakarin. Kahit gustuhin ko po maglipat, wala po, hindi ko po maga kasi po kulang pa po.
Hmm, okey. Grabe. So nag-adjust ka sa kursong gusto mo talaga?
Opo.
So ang pinakagusto mo chef tapos naging mechanical engineer, napakalayo. <chuckles>
Kasi po yu yun po yung second choice ko po talaga naman yung gusto ko.
Mm.
Ikaw po, ano pong ano po, natapusan niyo po na
sixteen years old pa lang ako.
Eh. <laughs>
Katulad mo sixteen, ay fifteen, naniniwala ka?
<chuckles> Hindi naman po kapani-paniwala. <laughs>
<chuckles> Grabe tuwang-tuwa. Ano ako kasi, <clears throat> una kong choice din ano, architecture. Tapos nagtapos ako sa nursing, yun nursing na ano ako, nurse ako ngayon. Kaya joke lang yung ano <laughs> joke lang yung fifteen years old ako. Pero ano, grabe na antig ako dun sa storya mo. Sobrang ano, sobrang nakakabilib kasi sa ganyang edad, yung fifteen years old, ang ginagawa ko nun ano lang, nag-focus lang sa pag-study, pag-aaral. Kasi ano, eh, kailangan mong matupad yung pangarap mo. Pero nabibilib ako kasi ano, grabe kung ilalagay ko yung sarili ko sa sarili mo ngayon, ganyan, parang feeling ko mahihirapan ako at mafu-frustrate kasi di ko di ko kasi kayang mag magsabay sa isang gawain na napakamahalaga. Katulad nga nun nung pag-aaral.
Anong ginawa mo po kuya?
Ano, parang ano, yun nga lang, nag-focus lang ako sa ano, sa pag-aaral lang talaga. Parang tinapos ko lang talaga hanggang sa makapagtapos ng nursing. Yun yung pag pinagfo ayun yung pinag-focusan ko. Pero yung yun nga, yung nakikita ko sa'yo ngayon ganyan, naglalaba po siya, mga kalingap. Sobrang hirap, parang ang hirap pagsabayin ng pag-aaral sa pagtatrabaho. Lalong-lalo na na wala kang magulang saka independent ano po 'to, independent na nagbubuhay po sa kanyang sarili, nakakaano po, nakakaantig po ng istorya, ng kwento.
Ay kuya, mapunta din po pala dito si Josephine po, kakamustahin niya po ako.
Si Josephine, yung ano, yung vlinog ni Kalingap Rab na anim na magkakapatid.
Opo. Opo.
Wow.
Hello.
Uy, ay grabe.
Hi, Charmaine. Kumain ka na?
Nandito si Sher, si Josephine.
Oo na. Ito, may dala akong ano.
Ay grabe naman, ang sweet naman ng magkaibigan na 'to. So ito nga pala, maghilaw ka muna Josephine dito.
Hi po.
Yun, yun po si Josephine, yun po yung na-vlog po ni Kalingap Rab na anim na magkakapatid. Grabe.
Saan ka galing? Ba't mabisita ka?
Basud, sa ano, boarding house.
Nakatanggawa.
Mm, kakatapos ko lang din maglaba.
Nakapag-enroll ka na?
Mm.
Hmm. Baso din. Sabi mo S T I.
Siyempre wala man baga akong pang ano, pang araw-araw na.
Ay, sabagay. Ay, kumain ka na pala? Mm, ito, merindahan.
Salamat.
Napanood mo yung ano yung... Di ba napanood mo na ata yun? Yung love team ni Dara.
Mm.
Nakakakilig na.
<chuckles> Ang cute nung sa ano, pag-billiard nila.
Ay.
Ay!
<laughs> May talent.
<laughs> Nung alam ko nga yung mga kilig scene, ah.
We. Ako din.
Tas may dalawa dung ano, lalaki baga, hindi ko sila kilala.
<laughs>
<chuckles> Yung bagang kalaban din nila Dara. Na yung ano, yung nakakatawa.
Ah, si Yoyo tapos si Ato.
Yun ata yun.
Hmm.
Nakakatawa sila.
Kaya ang pan.
Tas yung sa ano, yung may ano, pakwan na lang yung binigay sa kanila eh. <laughs> Pakwan ba yun? Yung ata.
Ah.
Nakakatawa sila mula nung ano, nagagamas si ano, si Dara. Tas nakakakilig yung ano, ay yung <laughs>
Kay
Mm. Kung ikaw ano, Josephine, 'pag ni-love team ka, kanino mo din gusto?
Yung crush ko lang. Uy,
Uy.
Oo.
si ano yung Gmail.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Si Gimel?
Opo. Yung nakita ko kasi po yun sa simbahan, tapos nakikita ko din po yung mga ano nila, parang mga panan. Tapos wala, ang cute niya. <laughs> Ikaw, sino crush mo din?
Si Kalingap Rab.
Wey!
<laughs> Sinagot ko lang yung tanong mo.
Ay, Ate Jack.
<laughs> Wala yung mali siya.
Hmm, okay.
<laughs> Crush-crush lang.
Hmm, sana all.
Hmm, fish lang. Nahiya siya. Grabe kanina umiyak. Lumula, luha yun kanina.
<laughs>
Ngayon, umi ngayon tuwang-tuwa na kasi talagang mag-best friend talaga kayo? Mag-best friend kayo?
Opo.
Hmm? Ilang ilang taon na ba kayo mag-best friend?
Ito, two, two years na.
Wow, tagal na.
Grade.
Grabe.
Kahit ano. Kahit may tampuhan din po gano'n.
May ano din po
Hmm.
May times po na hindi kami magpansinan.
Gra- Di naman kayo nagsabunutan?
Sticker, joke lang. <laughs>
Di naman kayo nagsabunutan?
Parang ano lang po, di lang, parang ano lang po, kapag nag-iiwasan po gano'n, nung nagka-problema po.
Hmm.
Pero okay na na po.
Pero sana pag nagkakaproblema kayo, dat na tapos niyo agad kasi kawawa naman yung si Sharmaine.
Opo, kaya pasensya ko dyan.
Ikaw lang sandigan niya. <laughs>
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 three, two, one, go.
Sige na, mauwi na din ako. Basta kapag may kailangan ko or problema, dito lang ako. Bye-bye. Pupuntahan ko pa kasi si Jimel.
Pupunta na.
Charot!
<laughs>
<laughs> Bye-bye. Hinahanap na kasi ako nila Kambal eh.
Ba-bye.
Bye-bye.
Sige.
May ano pala ako, may bibigay ako sa'yo kasi sobrang ano, sobrang ganda ng kwento mo. Sana ano, makatulong to kahit maliit lang. Ito.
Maraming salamat po, Kuya Jay.
Grabe.
Kasi po malaking tulong na po ito sa akin.
Wow. Sana ga, ano mo yun, ga, gamitin mo yun sa sa tama. Ha?
Opo. Malaking tulong na po ito sa akin. Sana po ano po, marami ka pa pong matulungan na gaya po sa akin ang sitwasyon.
Uh, sana sa kunting tulong na yun, ano, kahit papaano maano, ah, mabawasan yung isipin mo sa buhay kasi marami kang gastusin sa araw-araw, di ba? Ayan. So, ano yung gusto mong ano, anong gusto mo na lang sabihin sa mga kapanood sa'yo?
Ano po, sa mga makakapanood po sa akin, huwag po kayong panghinaan ng loob. Tsaka po, huwag po kayong magtatanim ng sama ng loob sa magulang. Kasi po, sila po yung, ano, gumawa sa atin, sila po yung unang naghirap po. Tsaka po ano, na maging independent lang po kayo, huwag po kayong susuko. Kasi po, nandyan naman po si Lord, eh, lagi po yung nandyan para, ano, tumulong. Mag-pray lang po.
Mm.
Yun po. Si Lord din po yung naging sandigan ko nung ano po, nung walang-wala po ako, down na down. Si Lord po. Kaya po, trust lang po kay Lord.
Ayan. Pursige din naming makabalik sa'yo kasi isa ka din sa karapat-dapat na tulungan at pasok na pasok po siya sa Kalingap Angels Batch two. Grabe. Mura, morenang, morenang morena katulad po ni Dara. <laughs> Ayan. Ayan po. Bye-bye. Bye-bye sa'yo.
Bye-bye po.
Bye-bye. Sana matapos mo na yung labahan mo. <laughs> Sorry. Saba. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye po. Ingat, Kuya Jay.
Ayan po mga Kalingap, maraming maraming salamat po sa mga nanood at mga nakinig po ng kwento po ng buhay ni Sharmaine. Sa mga gusto pong tumulong, ayan po, bukas po ang ating Facebook page, Kalingap J J po. Ayan po, at sa lahat po ng gustong magpaabot ng tulong din po sa, pang, sa kagamitan po niya, pagpasok, ayan din po. Uh, open po ang ating ano po, uh, uh, tawag dito, Facebook page din po para sa kanila. So ayan po, maraming salamat po and click the like button, subscribe po and share po natin ang ating video po para mas marami pong maabot ng video nito. Maraming salamat po mga Kalingap. God bless po sa inyo lahat.